Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magbabalik na nga daw ang all-star form ni Ben Simmons. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang napatunayan na nga po na sobrang lakas na ng bagong superstar ng Los Angeles Lakers.
Isa nga mga katrops, si Ben Simmons sa mga pinakamagaling na point guard sa NBA dahil sa kanyang athleticism at tangkad. Pero dahil nga sa dramang pinagdaanan nito at sa pagtatamo niya ng injury ay nag-struggle na nga siya sa nakalipas na 2 taon sa NBA. Kaya dahil nga dyan ay nawalan nga siya ng confidence sa kanyang sarili na maibabalik niya pa ang kanyang dating all-star form. Last year nga ay nagtala lamang siya ng average na 6.9 points, 6.3 rebounds, at 6.1 assists, malayong malayo sa kanyang dating ipinapakitang performance. Pero based rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, malapit na rin naman nga daw pong maibalik ni Ben Simmons ang kanyang dating laro. Ayun nga sa naging pahayag ng kanyang kasalukuyang teammate sa Brooklyn Nets na si Cam Johnson sa harap ng media, tunay nga daw talaga na malapit nang maibalik ni Simmons ang kanyang full form. Bali, patuloy rin naman nga daw pong nag-i-improve ang kalagayan ng pangangatawan nito kaya excited na nga talaga siya sa darating na season, gayong sigurado nga daw po makikita na niya ang tunay na laro ni Ben Simmons para sa Brooklyn Nets. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang napatunayan na nga po na sobrang lakas na ng bagong superstar ng Los Angeles Lakers na si Austin Reaves. Simula lamang nga nang makasali si Reaves sa final 12-man lineup ng Team USA ay marami na ang nag-question sa kanyang kakayahan, kesyo napaka-overrated nga nito gayong naging parte lamang ito ng Lakers at nakasama si LeBron James. Pero sa nakalipas nga na tatlong laro nito sa Team USA ay pinatunayan na nga po niya na deserve niya ang kanyang nakuhang spot sa kanilang lineup matapos siyang mag-average dito ng 10 points, 3.6 rebounds at 3.3 assists per game sa kanyang 57% sa shooting. At ang maganda pa dyan ay naipakita na rin naman nga po niya na kaya niya talagang mag-step up kung kinakailangan siya ng kanilang kupunan, katulad na lamang ng ginawa nito sa kanilang huling game kontra sa Spain. Bali, bagamat man na unang nakakalamang dito ang Team USA ay paunti-unti pa rin nga sila nitong nahahabol. Mabuti na lamang at nag-step up dito ang isang Austin Reaves sa huling mga minuto ng kanilang laro gamit ang kanyang playmaking, shooting at ang kanyang mahigpit na depensa na siyang naging rason para masil ang kanilang laro kontra sa Spain.
Kaya dahil nga sa ginawang ito ni Austin Reaves ay tumahimik nga po ngayon ang kanyang mga haters.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.